Mega mega love shout out mga kabisay. Good morning sa inyong lahat. Isang pinagpalang umagang medyo masanting na naman ang init mga kabisay. Ayan oh, kung makikita nyo. At medyo mapapalaban ng inyong Tay Visay, kaya ito naka costume tayo. At mega mega love shout out sa inyong lahat dyan. So yun, panibagong araw, panibagong vlog at panibago na namang kwento dito sa aking uh, mga halaman mga kabisay. Nasa ngayon ay ito, medyo napapalaban na naman sa init. At isang magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Ano mang oras kayong manunood nitong aking video, sana naman ay naandyan kayo sa mabuting kalagayan at nasa magandang mga kalusugan. At sana patuloy kayong pinapatnubayan ng ating Poong Maykapal sa anumang mga kaganapan ninyo sa buhay. Alright mga kabisay, sa ngayon ay meron tayong mga panibagong activities na kung makikita nyo, ang aking mga talong mga kabisay ay malalaki na at medyo hanggang bayawang na. Medyo nagkaroon na ng uh, magandang bulas ang kanilang mga puno dahil sa pagkakaulan na yon. Ayan, kung makikita nyo, medyo nagkaka uh, bukadkara na ang kanilang mga uh, sanga. Pero sa ngayon mga kabisay, iba ang ating gagawin. At kung nakikita nyo noon, ay dito ako sa talong naglilinis. So ngayon ay may panibago tayong lilinisin mga kabisay. Pero karugtong pa rin itong mga talong na sa ngayon ay medyo kinukulapulan na rin ang damo. Kaya kailangan na nating linisin. Ito naman ating okra ang ating lilinisin ngayon. So samahan niyo ako mga kabisay at ipapakita ko sa inyo ang mga uh, kaganapan ko dito ngayong araw na ito. Hindi ko lang masasabi kung matatapos ko ito ngayon dahil kung makikita nyo naman, mainit at medyo Uh, walang hangin, pero sana mamaya ay magkahangin para hindi naman natin masyadong mararamdaman yung init. Dahil kailangan ko itong linisin mga kabisay dahil mag-aabuno na naman tayo. At siyempre, mas magandang abunuhan ng isang halaman na walang damo sa kanyang puno. Alright, let's go. Ating bisitahin mga kabisay at ipapakita ko sa inyo ang aking mga uh, gagawin ngayon. Alright, let's go. At ito na mga kabisay, may inumpisa na ako ditong linisin kanina. At hindi ko muna itinuloy dahil yun nga, ibibidyo ko. Kanina kasi mga kabisay, akala ko tuloy-tuloy yung patugtog kaya hindi ko muna ibinidyo. So ngayon, wala na at kinuha na yung video kihan. May birthdayhan kasi dyan kahapon mga kabisay sa bahay na yan. Kaya may patugtog. So maaga lang silang nagpatugtog dahil siyempre kukunin na yung videokihan. Ah, nagpabaon din sila ng ilang kanta. Alright mga kabisay, pasensya na at naging madaldal ang inyong Tay Visay. Ito ang ating gagawin ngayon. At ating lilinisin itong ating mga okra na medyo makapal-kapal na ang damo. So mapapalaban ngayon ang inyong Tay Visay. At akin itong ah, pagsisikapan na kung sakali eh, baka kahit makakalahati man lang or matapos ko man lang itong dalawang tudling. So masaya na ako at mamayang hapon ay isa na lang. Alright mga kabisay, ah, belated Happy Mother's Day nga pala sa lahat ng mga nanay dyan. Hindi man lang tayo nakapagbati kahapon dahil medyo busy. At ngayon ay busy pa rin dahil hindi pa alam kung mananalong presidente. <laughs> Oy, election nga pala ngayon mga kabisay. <laughs> So mamaya tayo ay bubuto. So atin ding subaybayan kung ano ang magiging kalalabasan ng ating pagboto mamaya. Alright mga kabisay, abang-abang at tayo mag-start na dahil medyo mainit na. At ito ang aking inumpisahan. So yan ang ididiretso ko muna papunta doon. Kung hanggang saan ako aabot ngayong medyo hindi pa masyadong masakit ang init. Kaya mag-uutay-utay na tayo. Alright mga kabisay, hindi ko na maipapakita sa inyo ang aking mga gagawin dahil yun nga, ang lakas ng init eh hindi naman tatagal ang aking cellphone. At sigurado magkukulaps ito pag nainitan ng husto. Kaya abang-abang na lang kayo.
So ito na mga kabisay, at tayo ay nakatapos na ng isang tudling hanggang doon sa dulo. At natanggalan na natin ang damo. So ayan. At ang isusunod naman natin mga kabisay, itong part na to na medyo marami pang damo. Ang oras natin ngayon ay alas nuwebe twenty-siyete at siguro makakapag-utay-utay pa naman tayo dahil hindi naman tantong kainitan. Medyo humahangin na rin naman mga kabisay, so sana matapos pa natin ang isang ito para iisa na lang ang ating poproblemahin sa susunod. So ayan mga kabisay, at kung makikita nyo, ang ating mga nalinisan ay pati ang katawan niya ay malinis. Medyo walang mga dahong matutuyo na dahil pinagtatanggal na natin, kaya ganyan ang itsura nila. Maikumpara natin dito na medyo magulo tulad niya, no? Ang dami pang dahon na mga nakalatag at yung iba niyan ay magulang na, so tatanggalin din natin lahat yan. So kung anong itsura nito mga kabisay, yan din ang magiging itsura nito. Ang kaibahan nga lang ay dito ay medyo malalaki kaysa dito. So abang-abangan nyo na lang mga kabisay at mag-uutay-utay tayo para, ay ako lang pala. <laughs> Oh, ba't kayo sinama na naman kayo? So mag-uutay-utay tayo ditong maka aba-abanti ng kaunti dahil medyo mag uh, babadya ang ating uh, haring araw. May ipinapahiwatig na medyo mamaya ay sasanting siya. So kailangan makaabante tayo ng kaunti sa paglilinis dahil itong porsyon na to, ito na ang isusunod ko mga kabisay. So abang-abangan na lang natin, or abang-abangan nyo na lang pala dahil ako ang gagawa, pero hindi ko nga lang maipakita sa inyo. Alright. So yun mga kabisay, at tayo ay nakatapos na ng pangalawang tudling. Napilit na lang natin tapusin <laughs> mga kabisay dahil medyo grabe na ang init. Ayan. At mag ah, alas diyes, alas diyes singko na mga kabisay. Ay, hindi ko masyadong ma-clear ang oras. Basta alas diyes na mahigit. Ayan, at Nakatapos tayo ng dalawang tudling sa awa ng Diyos. At dito siguro mamayang hapon na lang natin yan tatapusin, or mamayang hapon ko na lang <laughs> tatapusin pala dahil medyo mainit na mga kabisay. At tayo ay medyo hinihingal na sa tindi ng init dahil pandalas ako ditong tinapos ko ito mga kabisay, dahil talagang nakakapanghinayang namang hindi tapusin dahil konti na lang para maganda-ganda namang tingnan. So tinapos ko na lang hanggang doon sa dulong iyon. At dito naman sa bandang ito, mag-uumpisa na sana ako mga kabisay, kaso biglang lumabas ang araw at medyo masakit na ang tama. So siguro pagpapatuloy ko na lang mamaya yan. At siguro kung anong oras ko yan matapos, doon ko rin tatapusin ang video ito. Naku po, may patugtog. Buti na lang at itong cellphone na to ang dinala ko dahil nanigurado nga ako dahil mayroong mga patugtog dito sa bandang ito mga kabisay. Ngayon kasi may isang bahay dyan mga kabisay na may birthday. <laughs> Kahapon dito ang may birthday sa kabilang ito. Ngayon, naandito na naman sa kabila at may birthday rin. So buti pa sila, palaging may birthday. <laughs> Ayan bahay na yan mga kabisay. At medyo maingay din dyan sa doon sa bandang harapan, kaya may patugtog. So siguro lalagyan ko na lang ng background music ito mamaya. At baka mamaya pag gawa ko niyan ay lalong malakas dahil marami ng tao yan mamayang pahapon. So ayun mga kabisay, abang-abang na lang muna at medyo mainit. So ang ating cellphone ay medyo nag-o-overheat ito kanina, kaya hindi ko na ipakita yung ating uh, paggawa dito. Alright. Yun, good morning ulit mga kabisay. Time check is nine thirty-three. At tayo ay katatapos lang maggamas. Ayan, at sa awa ng Diyos ay tapos na natin ang ating okra. Or aking okra lang pala. At ito, naka Align na rin sila. At malinis na ang kanilang mga puno. So mamaya pwede na tayong mag abuno kasama ng mga talong. At ito, sa awa ng Diyos mga kabisay, ngayon ko lang ito natapos dahil tatlong araw na hindi natin dito na, hindi tayo nakagawa dito, or hindi ako nakagawa dito. Simula nung linggo, ah, ah, dalawang araw lang pala. Dahil linggo ko ito inumpisahan, linggo ng umaga, dahil nakaulan nung Sabado, kaya pagkalinggo ay maaga akong nakapaggamas. At nakatapos tayo ng dalawang linya. So pagkalunes hindi tayo nakagawa dahil nagbutuhan. Ang problema nga lang ay napasama ang inyong taybisay <laughs> nung butuhan na yun mga kabisay, at tayo nagkaroon ng kaunting problema dahil sa sobrang haba ng pila mga kabisay. Doon ako napunta sa kaduluduluhan, magbabandang alas dos at napakainit. Sa sobrang init mga kabisay, nakaramdam tayo ng pagkauhaw. So bumili tayo ng halo-halo. Yun, at ang inyong taybisay ay naapektuhan. At medyo mahilo-hilo ako mga kabisay. Pero nakabuto naman ako noon. Pero pag uwi ko, wala na. Medyo masakit na ang ulo ko. At sa awa ng Diyos ay medyo nagpahinga ang inyong taybisay ng dalawang araw. At halos dalawang araw din na walang dilig ito. Kanina lang nadilig itong mga tanim ko mga kabisay. Kahapon ay hindi rin ito nadilig. At kanina lang nadilig ito mga kabisay. So ayan, sa awa ng Diyos ay normal rin naman sila. Kaya sinikap kong matapos ito kahit medyo hindi pa mas, masyadong maganda ang ating kondisyon. Sinikap kong tapusin itong aking yan, yung ginagamasan kong iyan, para mamayang hapon ay mag-aabuno na tayo. So pagpasensyahan nyo ng mga kabisay na medyo wala tayo sa kondisyon ngayon. Dahil medyo talaga hindi pa uh, one hundred percent ang kondisyon ng inyong Tay Visay. Pero pinilit lang na gawin to kasi kawawa naman yung mga halaman ko. Mabibilad na naman sila mamaya, so hindi makakatikim ng tubig, kaya pinilit kong gumising kanina ng maaga. Tapos diniligan ko. So pagkatapos ko ng magdilig ay ito naman ang ginawa ko. Tinapos ko na rin tong aking gamasin. Ayan. At sa awa ng Diyos ay tapos na lahat. So siguro mamayang hapon magdidilig ako doon sa may malapit sa bahay. Dahil hindi ko rin yun nadiligan kahapon. Dahil medyo masama nga yung aking pakiramdam, maghapon akong natulog. <laughs> Pero sa awa ng Diyos ay nakuha naman sa gamot. At salamat ng marami sa inyong mga suporta mga kabisay. At salamat din sa inyong palagi ang pagdalaw sa aking mga upload na palagi nyong uh, sinusubaybayan. So sa ngayon, yung ating mga talong mga kabisay ay wala na dyan yung ating mga malalaking bunga. Dahil kinuha na kahapon ni Paulo. At ayun, binigyan tayo ng isandaan. Kasama na yung uh, sitaw. At sa awa ng Diyos eh, medyo mura pa rin talaga mga kabisay. Kaya sa dalawang kilo eh, medyo konti lang ang ating na uh, pagbintahan. At si Paulo pa ang nagbinta. So maraming salamat kay Paulo dahil sa awa ng Diyos ay minalasakitan niya yung bunga ng aking mga talong. Kanya nang pinagpipitas mga kabisay para hindi raw masyadong maano ng uh, init. So ayun, maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay. Salamat sa inyong pagsama dito sa aking munting video. Na update lang ito mga kabisay dahil medyo hindi pa maganda ang ating kondisyon. So tinapos ko lang yung ating ginagawa. At ngayon ayan, tapos na. At siguro mamayang hapon sa ibang video makikita nyo yung aking paglalagay ng abuno dito. Kung sakaling sipagin, ibibideo rin natin. Pero kung magmamadali tayo, baka next time na lang na video natin makikita. Alright. Thank you so much mga kabisay. Mega mega love shout out sa inyong lahat. God bless us and bye bye.